Kung lahat ng bata ay may pagkakataong mangarap, bakit may ilan na kailangang lumaban muna bago ito matupad? Si Lando, 7 taong gulang, anak ng isang pamilyang Ita sa paanan ng bundok Pinatubo. Masayahin, masipag, pero sa likod ng bawat ngiti, may isang pangarap na hindi niya mabitawan: makapag-aral. Isang umaga, nakilala niya ang isang guro. At sa unang beses, may nagbukas sa kanya ng pintuan sa isang mas malaking mundo. Sa bawat pahina, natututo siya. Sa bawat letra, mas lumalakas ang kanyang pagnanais. Balang araw, sabi niya sa sarili, mag-aaral din ako. At pagtapos ko, ituturo ko sa aking mga kababayan ang lahat ng natutunan ko. Kung naniniwala ka na bawat bata ay karapat-dapat sa edukasyon at pag-asa, tulungan nating marinig ang kwento ni Lando. Ibahagi mo ang video na ito sa iyong mga kakilala.